Hello guys, ngayon usapang sinyalis tayo ng mga manok panabong. Sa usapang sinyalis guys ng mga manok panabong, uh, may mga nagtatanong, eh bakit yung manok ko ganito yung kaliskis, maganda naman yung kaliskis, bakit natalo? So yun guys, uh, kagaya sa mga previous video natin, wala pong garantiya na yung maganda yung kaliskis na manok ay palaging mananalo. Lamang mo lang guys, pag advantage mo lang, pag yung manok mo ay may magandang kaliskis. Kasi nakadepende pa rin po yan sa makakalaban mo. So kahit maganda yung kaliskis ng manok natin guys, hindi ibig sabihin na automatic panalo na tayo. Kasi syempre hindi natin alam kung mas maganda pala yung kaliskis ng manok na makakalaban natin. Kasi syempre hindi naman natin nakikita yung kaliskis ng manok na makakalaban natin. So yun guys, ay sasabihin naman ng iba, so ano pala na, wala na din naman palang silbi yung may magandang kaliskis yung manok natin kasi depende pa rin pala sa makakalaban. So yun guys, kagaya nga ng sinabi ko, advantage mo lang. E paano naman pag natapat naman sa panahon na pangit yung sinyal ng makakalaban natin, so advantage na natin, lamang na natin na maganda yung kaliskis ng manok natin. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. So yun guys, para sa akin, huwag lang natin iaasa lahat sa kaliskis. I-ready rin natin, i-condition natin yung mga manok natin. Kasi kahit sa tao, kahit boksingerong may talento, pag hindi nag-training, ay siguradong matatalo. So ganun lang yun guys. So kahit maganda yung kaliskis ng mga manok natin, kailangan pa rin nating i-ready, i-condition, alagaan ng tamang alaga, tamang patuka, tamang conditioning. At higit sa lahat guys, uh, piliin natin yung may magandang linyada at uh, yung subok na yung lahi. Importante din kasi guys yung lahi ng manok. Kasi yung magagandang lahi ng manok, yung mga subok na lahi ng manok, sila din yung nagpo-produce ng may magandang sinyal. So, yun guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa ating munting channel. Thank you po and God bless. Peace out.